Ah, beso, eto nung anak yung pusa ko. Ang kukit. Um, Kamukha niya yung dalawa. Etong dalawa. Puti. Cute. Ito. Puting puti itong mga anak niya. Kamukha niya yung dalawa. Tapos isang dilaw. Si Strump yung pusa ko. Tapos ang kamuk. Tatlo lang anak niya. Hmm. Well, actually yung mga cotton na yan ininjectable injectable ko yan sa miming ko eh mer marami din kasi naghihini ng cotton niya kaya ngayon pinagbuntis ko muna tsaka tumatanda na rin yung ibang pusa sa para may kapalit eh, mag-aalaga ko ng dalawa dyan yung isa yung bibigay ko dun sa hipag ko yan So, ito po tingin po tingin niya. Uh, cute yung mga anak niya. Ito mataba. Mukhang lalaki ito yung taba. Na? Ayan. Uh. Magaganda yung mga kutin niya. Cute na ito. Lalaki. Ang taba Malaking piso niya. Ito babae. Ito, putin, putin. ito, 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 ito yung puti. Ito yung Tingnan yung mukha. Ayan. So, tingnan ko kamukha ng naman niya to. Ito sa'yo. Baba. Babae ito. Kamukha ng hindi mo. naman. Ito, lalaki. Laki ng mukha. Ito, kamukha ni Strampo yung sa akong lalaki. Mataba. Hmm. Buti mo pati. Ang kitang iiyak. Kamukha ni Strampo. Hindi pa. Gaganda. Tawagin oh. na namin oh, na. Tawagin na. naman naman. din naman, naman, naman. Naman. naman na nakawin. Ay! ay hindi <laughs> Bitawan mo. Bitawan mo. Ikaw po lang, pa. Sige, sandali lang mga beri.